Bata pa lang ako, gusto ko nang malibot ang buong mundo. Ngayong malaki na ako, simulan natin sa paglilibot sa buong Pilipinas, kasama ang tropa, pamilya at mga bagong makikilala. Bumili ako ng lumang jeep na hindi na ginagamit at i-convert natin to para maging camper jeepney. Lalagyan natin ng kwarto, CR, sala, kusina, top load at may solar sa taas. Para kasi man tayo mapadpad, ready ready tayo. At pag napadaan kami sa probinsya nyo,
Lilibutin ang buong Pinas, isasama ko lahat na may gusto. Pagdating ko dyan sa probinsya nyo, dapat ready na lahat ng mga gamit mo. Magpaalam ka na sa nanay mo, makiusap ka na rin dyan sa boss mo, lalong-lalo na pati sa jowa mo. Kasi aalis tayo kahit saan mo gusto, abutin man tayo sa dulo ng mundo. Di ka magsisisi, pangako yan sa'yo.
So mga kalibot, mukhang mga anak na si Citrin. Kasi yung panubigan niya nakalabas na. Ayun. Oy Citrin, dito ka lang!
Naku, sabi ko sa'yo, doon yung gusto manganak, kaya doon siya nagkakalkal eh.
Tsaka dumating na yung kumadrona, yung manghihilot ng magpapanganak.
So si Kuya Bal guys, mag-drive ng jeep natin.
Good morning po.
Siya
Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po yung bagong driver nila at ang first assignment po namin sa araw na ito ay papaanakin si Citrin kasi dumating na yung kanyang kumadrona.
<laughs>
<laughs>
Sakto yung dating ni Kuya Bal guys. Ang dati po nating driver na si Ramir ay mag-aasawa na, kaya nag-decide siya na mag-focus na sa panibagong yugto ng kanyang buhay. Si Kuya Val nga mga kalibot ang bagong driver ng Bahay Jeep. Sa mahigit 400 plus na driver na nag-apply sa aming FB post ay si Kuya Val po ang napili namin. Siya daw po ay lumaki sa bukid, nagtatanim ng palay, naging jeepney driver sa Maynila at ilang dekada na ring driver ng iba't ibang sasakyan. Maliban sa marami na siyang karanasan sa buhay, isa rin po siyang taga-subaybay sa ginagawa natin paglilibot sa buong Pilipinas. Kaya naman, di na kami nahirapan i-explain sa kanya ang lifestyle namin at kilala niya rin ang bawat miyembro ng Bahay Jeep. Kaya pagdating niya pa lang, mabilis na lang kami nagkapalagayan ng loob. Ang pinakahuli niyang naging trabaho ay pagmimina ng ginto. Tumatagal daw sila ng ilang buwan sa bundok na walang babaan, kaya naman sanay na sanay daw siya sa survival. Nagpapaanak din sila ng baboy kaya saktong-sakto ang dating ngayon ni Kuya Val. Dahil ngayong araw nga mga kalibot ay manganganak na si Citrin.
Hihiga po yan. Pagka manganak yan, hihiga. Mararamdaman na po yan man yan eh.
So normal lang yan Kuya Val, may nakalabas na ganyan.
Oo, normal lang po yan. Hindi siya
Okay.
Huwag ka managat ha.
makatahimik kasi nga siyempre masakit yung tiyan
Huwag ginagat.
Hayaan niyo lang siguro siya maglakad.
kaya nagaganyan siya.
Hulaan na natin ilan yan anak niyan.
Kaya mo. Nagpapakasya pa tuloy tayo kay mga anak na pala yung anak ko.
Talpa.
20 nga na.
20 anak, hulaan natin. Sa akin dalawa.
Ayoko, isa lang gusto ko.
Dalawa lang sa akin.
Ayoko isa.
Yung Jace, mo Jace.
Ilan po sa tingin mo?
Ilang takal? Ano yung bigas?
Ano yun anak, bigas?
Si Trin!
Ilan ho? Ilan tingin mo na?
Kaya-kaya na si Trin.
6 or 7.
6 or 7?
Akin, mara apat lang. Tignan mo yun siya, no? Malaki.
Si Trin!
Sulat mo na sa note.
Si Trin!
Ay, sa note din.
Yun.
Sulat mo eh. Paano mo ano?
Galingan mo si Trin, ha?
Basta kalimutan ko rin yung password ng Viber, no?
Damihan mo, ha?
Kagabi hingal ito ng hingalab eh.
1986?
Sabi ko pa naman, lalagyan ko ng wallpaper pa dyan kay para maganda.
Hindi niya na kaya antayin.
Para pag manganganak siya maganda yun. <chuckles> Hindi na kinayang antayin. Alam mo kung ba't hindi ako galit na galit masyado, anak?
1986, te?
Pinagalitan niya ni Mami kagabi eh.
Ay, kasi po kinatngat niya yung sahig.
Yan, namumula.
Pinalayas ko siya.
Not their pregnancy.
Nak, wag dyan. O, ayan ang daddy, oh.
Hindi, daddy, oh.
Hindi aalis ang daddy.
Tabi mo, Dad. Tabihan mo siya. Diyan ka lang po.
Ay, ang galing-galing ng apo ko.
Dito si Daddy oh.
Ay, ng anak ko. Bibigyan niya niyang mami ng magandang mga apo.
Umiyak na siya kanina, no? Parang umiyak na siya.
Hindi ko narinig.
Ito oh.
Tingnan niyo po yung ginawa niya sa sahig, oh. Tanggal na.
Huhulaan ko yung iyak ng baby niya.
Si Kuya ba nandyan pa? Maya-maya nga mga kalibot ay pumutok na ang panibigan ni Citrin. Pumutok na yung ano eh.
Oh, sige, may susunod na yan. Pagkainan, higa yan. Higa yan. Ganyan lang talaga dahil masakit. Masakit yung tiyan niya.
Nakagat niya oh.
Tinatalian yung pusod.
Yung mga tuta, sila lang kusa eh, no? Pero sa Shih Tzu, sa kanila talaga, love, tutulungan mo eh.
Ito nga guys ang unang pagkakataon na manganganak si Citrin. Kaya naman, alalang-alala talaga kaming lahat. At saka may mga nakausap din kami na mas komplikado daw talagang manganak ang mga Shih Tzu kumpara sa ibang breed ng aso. Ano po natawag sa'yo ng mga bata?
Kuya.
Lolo, Tito?
Kuya na lang.
Tito na lang, Tito Bal.
Ang hirap naman pagtawagin tayong lolo. <laughs>
Ano po yung ginagawa mo po?
Ay, sakto po yung pagdating ko, Jace, kasi itong asawa nating isa, si Trench, manganganak na siya. Kaya kinakailangan prepare natin itong mga to pamunas para sa mga babies niya. Kasi doon sa part ng ilong niya, mayroong parang mucous membrane na nandun eh, nakabalot sa kanya. Yun yung nakabalot sa kada isang aso, pag pinanganak siya, tuta, nakabalot siya sa parang tubig. Ngayon, tatanggalin yun ng nanay niya, pero tulungan din natin siya na punasan para matuyo agad. Tapos yung gunting naman na ito, sanitize natin mamaya, siya na naman ang pangputol sa kanyang Tawag doon, pusod. Pag naputol ang kanyang pusod, tatalian natin siya, tapos isprayhan natin siya ng betadine para mayroon siyang antiseptic. Magaling magpagaling. <clears throat> Madaling magpagaling. So, yun po, mga kalibot, mga gamit natin na inahanda.
Saktong-sakto talaga natin mo Kuya Bal.
Meron pang betadine.
<laughs>
Pero nagpabili pa. Yan ang mga kailangan natin. Of course, unti po natin yung surgical gloves at saka yung thread para doon sa pusod.
So ngayon Kuya Bal, okay, nagwaling ganyan siya, parang
Oo, kasi nagpapahinga po siya. Nagpapahinga po siya dahil masakit ang kanyang pakiramdam eh. Parang tao rin po rin yan.
nag-labor na, no, ganyan.
Oo, nagli-labor na siya. So antayin lang natin na ano, kusa yan, ilalabas niya at ilalabas niya yan.
Sino kaya tatay niya, no? Hindi natin alam kung sino tatay niyan eh.
Ito si Garnet. Gusto ko.
Kailangan nang papapayag si Garnet.
Hula ko si Garnet po.
<laughs> Hindi ang maging tatay.
Hula ko si Garnet po.
Si Garnet? Hindi si Pacman?
Hindi po, di niya abot. Ay, masyado matangkad.
Si Trin, malaman natin kung sino ang tatay ng anak mo.
First babies niya ba yan?
Oo.
Oo, medyo masilan. Pag first baby talaga, pero masilan talaga. Parang tao rin.
<laughs> Yan ka Papa J?
So, umiga na siya guys.
Nagko-contract yan, masakit.
Wala, parang mayroon ng ano yung ano niya. May ano, may lumalabas.
Hello!
Pindutin mo nga yung ano niya.
Kaso ano, lab masikip.
Hindi, pindutin mo nga yung dede niya kung may lang nalalabas na gatas.
Meron ako nakikita.
Wala pa naman. Wala pa. Masikip dyan si Trin.
Uy. Anak, ito na.
Huwag kang ganun. Pag ganito, pag ganito.
Disinfect ko na yung gunting.
Magiging lolo ka na.
Viewers natin.
Sorry guys, nagdi-disinfect tayo ng gunting.
Yan. Tapos ang pamunas natin, yung ito.
Yeah.
Gasa.
Oh my God.
Sinisigurado nga namin na malinis ang mga gagamitin namin.
Pero nakakabahan ako. Baka ilang ano yan?
So guys, may pangalawang panubigan. O baka ayun na yun, yung unang anak niya, lab.
Tignan mo nga.
Si Trin. Si Trin, dito ka, dito.
I am very
Come, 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 come.
Patingin ako ng likod mo, nak.
nervous.
Come, come, come.
I am very nervous.
Lay down, lay down, lay down.
Anak, iurong nyo nga kay Papa Walisan ko dati.
Lay down.
Pajis, pajis, please.
Lay down.
Urong nyo muna, nak, kay matanggal likod.
Oh my God. Ang puwet niya.
Ay, naku, mamanganak na ata to.
Hala, anyari sa ano tiyan niya?
Meron naman nakalabas, love.
Oh my God.
Ayun o.
Oh, shucks, anak. Sige, Erika.
Oh, siya yan. Siya yan.
Nanganak na siya? Wala, nanganak na siya, love.
Anak, ilabas mo kaya dito, daddy, sa gitna.
Yung alcohol po. Pahingi pong alcohol.
Ano po?
Wala pa tayong ano, yung surgical gloves.
Ito po.
Hala, yung dila.
Di pa tumadat. Ayan.
Medyo late po tayo ng preparation. Na-surprise tayo kay Kwan.
Na-expect po namin, ano pa yun eh, last week eh.
Kala ko,
I mean, next week.
Nak, urong dito.
Dito lang si Daddy, oh. Dito lang si Daddy.
Iri, dali, iri na, iri, anak, iri. Yan, sige, urong niyo po dyan kay para di kayo mahirapan.
Dito lang si Daddy, oh.
Yan, dyan, dyan. Sige.
Ganyan lang.
Oh my God.
Hirapan si Kuya Val kaya dito ang bahay na.
<laughs> Okay lang. Kabisado ko na tong bahay. Kahit nakapikit ako, alam ko kung anong bubuksan ko. <laughs>
Oh my God. Oh my goodness.
Wala pa ba? Dapat meron na yan.
Oh my God.
Ako,
Meron
Oy,
Ay, meron na.
na.
Meron gatas na nga na.
meron na!
Meron na.
Meron na!
May gatas na nga.
Palatandaan po yan na kapag manganganak yung mga hayop, pagka ganito na malalaki na yung ano nila, ganito mo lang, pag may lumabas ng gatas, ibig sabihin, manganganak siya.
manganganak na talaga siya.
Oh.
Anak, sige, sige, iri mo.
Oras, oras na lang.
Go, dali.
Daddy, naiipit ata.
Go. Oh, go, go.
Tulungan niyo na.
Po yung ano niya.
Go, go.
Tulungan niyo na. Oh, alcohol, alcohol. Kasi love.
I am about to witness
Hindi. Eh, ano na yan eh, makikita mo yan, yung paghinga niya talagang pipilitin niyang ilabas.
dog birth.
Ganyan yung nangyari.
Oh my God, di mapakali.
Nak, iiri mo.
Ano gagawin ko?
Hindi ko alam ng baby.
<laughs>
Hindi.
Baka ano, naiipit lang.
<gasps> Oh my God.
Wala pa, hindi pa naman siya umiiri.
Hindi pa daw.
Iiri yan, iiri yan.
Ayun na!
Si Trin, iri ka
Lumalabas, lumalabas.
Sige anak, iri, iri.
na. Makakabuelo yan, makakabuelo yan.
Lumalabas. Lumalabas.
Wait, wait lang, search ko.
Oh my God. Lumalabas na siya.
Iiri yan eh, iiri yan.
Ayun na, meron na siya. Ayun, pinupush niya na lang.
My God.
Push, anak, push.
Push na si Trin, push.
One more, one more. 3, 2, 1,
Push!
Nak, please, push na, push.
push!
Dali na, huwag humiga, anak.
Push!
Wala, pinapasok niya.
Naku po.
Push na, push na.
Ba't parang lumiliit?
Hindi, si Trin, push na po.
Kung may nakalabas ka na yan, pwede natin ano yun.
Oh my God. Oh. Oh my God.
Dali, tulak na, tulak, tulak.
Wala. Wala. Ay, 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 daddy, daddy.
Oh, huwag na, huwag na tumayo.
Sige.
Makababelo siya, makababelo.
Sige, ilabas mo na, nak.
Lie down, lie down, Citrin, lie down.
Oy!
Citrin? Wala pa.
Oh my God. Tignan niyo, guys.
Sige yan, eh, labas, labas.
Hindi, panabigyan pa lang pala yun.
Sige na, iri na, iri na.
Uy! Uy! Ano yan?
Yan, yung kulay puti. Yung kasunod, yan yun.
Ano yan?
Ayan na, yan na, yan na.
Ano yan?
Ano yan? Ano yan?
Dito lang, dito lang, dito lang.
Ah!
Huwag na doon sa kama.
Yan na, kaya mo yan, kaya mo yan.
Oh my God!
Diyan lang, diyan lang, diyan lang. Dito lang, dito lang.
Wala ba tayong kahon para mapigilan siyang lalaba, yung ano, aakyat?
Aray ko.
May box sana eh.
Uy, Garnet, nanganganak na yung ano.
Binuntis mo. <laughs> Ikaw ba nagbuntis, Garnet? Ha?
Nawala siya, oh.
Parang naamoy niya na, oh.
Oh, dito na.
Ano, Garnet? Uy! Huwag ka lumabas.
Dito mo na yan. Habang nahihirapang mag-push si Citrin, ay padagdag naman ng padagdag ang kabang nararamdaman namin. Dahil panay nga ang lakad ni Citrin dahil hindi siya mapakali, kinakabahan kami na baka biglang lumabas ang anak niya at matapakan niya. Kaya gumawa kami dito ng maliit na kulungan niya para dito na lang siya manganak. Si Garnet guys pumasok mula sa labas ng jeep.
Parang,
Stay, stay. Stay, stay, stay.
Naramdaman niya siguro manganak na si Citrin.
love, umalis na si Citrin.
Stay.
Anak, sorry anak.
Hindi lang ikaw po.
Lie down, Citrin. Come on, lie down, lie down. Lie down, lie down, lie down.
Yan, kila di. Yan. Gana, gana.
Citrin, lie down ka na.
Gana kay daddy.
Lumalabas na kanina. Ayan, oo.
Gana kay daddy.
No, no, no. Come on, come on, come on, come on, come on. Come on, come on, come on.
Daddy, daddy. Nakalabas na nga yung unang baby niya, pero nahihirapan talagang mag-push si Citrin.
Go, Citrin, go. Go.
May ulo?
Go, Citrin, go. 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 Go.
3.
Citrin, gising.
Very good talaga
<laughs>
Anak, gumising ka anak, hindi pwede yan.
itong baby girl ni Daddy. Very good ang baby girl ni Daddy.
Ay, galing ah. Sige, sige.
Oh.
Sige, daddy, kung medyo may malaki na yung nakalabas, pwede mo nang hatakin ng dahan-dahan, ha?
Very good.
Oh, wala nga eh.
Very good.
Mamaya pa siguro. Iri, iri, iri.
Very good.
Ire, ire. Sige, ire, ire. Yan. Sige, yan. Ire lang.
Yes. Yan na, yan na, yan na.
Ayan, ayan, yan na. Malapit na, daddy. Ilayo mo yung paa mo ng onte.
Sige.
Yan.
Go.
Very good.
Ayan, yan na. Sige po. I-push na, anak.
Push, push, push.
Push. Push, baby ko. Go, kaya mo yan, anak.
Push.
Very good.
Ayan, ang galing, oh. Sige, himas pa sa ano. Ayan.
Very good naman itong baby girl ni Daddy.
Ayan, sige po. Very good, very good yan. Sige.
Push.
Very good.
Push na.
Dali. Ay, malapit na.
Ano mo ba? Kaya mo ba anuhin?
Push na.
Sige pa, push pa, push.
Malapit na.
Yan. Hindi pa kaya.
Malapit na.
Yan. Yan na, yan na.
Malapit na.
Sige, kaya pa. Iri pa, anak.
Ay, parang ang laki kasi love ng ano niya.
Iri, iri. Iri.
Sinubukan nga naming hilahin at tulungan si Citrin na mailabas na ang anak niya. Pero konti pa lang at hindi pa kaya.
Okay, hindi pa kayang hatakin kasi ang liit pa nang nakalabas.
Wala, maliit pa eh. Baka
Kailangan niya i-push.
ma-fracture.
Dali. Very good.
Ang ganda ng first assignment ni Kuya Bal, eh, no?
Push na, push na.
<laughs> Tulog kayo niyan, malala mamaya ako magbabantay sa mga apo ko.
Kumadrona. Push na.
Ay, sige pa.
Push na.
Sige, sige, sige.
Very good, very good, very good.
Yan, tapos ihimasin mo mabuti yung tiyan niya.
Push na, push na.
Kaya ganyan din sa akin nahilab pag ano eh.
Push na.
Sige, sige. Kaya huwag paikot-ikot, ano lang. Isang yan, isang ganyan yan, yan, yan.
Push. Push.
Sige, iri anak, iri.
Yes.
Natutulog, hindi. Pag umairi siya, love, ano ha, hatakin mo ang dahan-dahan. Ha? Sabayan mo, sabayan mo.
Kinakabahan ako kasi baka mamaya maputol.
Yan, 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 yan.
Hindi, hindi, yan na, umiiri siya. Ayan, umiiri siya.
Go. Go, Citrin.
Go anak, push.
Go.
Yan, sige, dahan-dahan lang, love, ha?
Go.
Para lang maano siya, ma-challenge mag, ano.
Go. Push, push, push. Push.
Sorry, love, I know. It's hard.
Push. Yan, yan, yan. Push, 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 push. Push.
Yan na, yan na, yan na.
Push na, push na, push na.
Yan na, yan na, yan na.
No, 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 no. Push na.
Sige, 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 sige. Anak, anak, kailangan mo ilabas na.
Dito lang kay Daddy. Huwag dyan, huwag dyan.
Okay yan. Para bumuelo. Nakabuelo siyang ganyan.
Parang kinakabahan ako. <laughs>
Citrin dito.
Thank you, Lord. Ayan na, yan na, anak. Ang galing-galing naman. Galing naman ng apo ko.
Push.
Okay. Sige, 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 sige. Yan. I think pwede mo na siyang mahatak ng dahan-dahan. Don't worry, love. Ginawa rin niya ni Buboy.
Sige sir, subukan mo.
Subukan mo lang siyang hatakin ng dahan-dahan.
Push, push, push.
Okay, gentle lang. Yan na, yan na, yan na.
Push. Ay, nagpupush siya.
Yan na, love.
Sabayan mo.
Nagpupush siya, sabayan mo.
Push, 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 push.
Dali, nagbabiolate na yung paa, love.
1, 2, push, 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 push.
Kailangan hatakin. Go, anak. Kaya mo yan. Sige po. Push.
Dahil masyado na ngang matagal na nakalabas ang anak ni Citrin, ay kinakabahan na nga kami kung buhay pa ba o hindi na.
Push.
Yan, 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 yan. Push,
Ayan, daddy. Nagpupush siya, love.
push, push, push.
Ayan, sige.
Masakit. Push,
Wait lang. Wait, baba mo lang, kuy, anak. Diyan mo lang. Ayan na, ayan na.
push, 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 push.
Oh my God, nagpupush siya. Hatak, hatak, love. Daddy, please, hatakin mo. Ayan. Ay!
Ow.
Ay! Ay, oh my God.
Push, push na, push na,
Nakalabas na. Daddy, help na, help. Kaya mo na yan. Hindi na masasak, hindi na maano yung baby.
push na,
Hatakin na ang baby, hatakin na ang baby.
push na, push, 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 push,
Anak, push. Kailangan mo mag-push, anak. Kay maiipit yung ulo. Nauna talaga yung paa, love. Nahuli yung ulo.
push, push,
Nako, it's important.
Balik.
push,
Ayan, anak. Very good. Okay.
push na, push.
Kaya mo yan, anak. So, kailangan siya.
Kunin mo sa leg, sir.
Daddy, kay ano ha, bawal.
Ulo ba? Ulo ba o
Love, bawal maano yung ano. Maipit yung ulo po, daddy.
hindi? Sige, sige, hatak sir, hatak, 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 hatak lang.
Ay, sige anak, hatak love para matulungan si Citrin.
Nauna yung push, out.
Sige, daddy, kaya mo yan, anak. Ah, ay, nangagat. Nakagat po kayo? Ay, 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 anak, anak, sorry. Balit kaya kayo ni kuya, no? Ayan na, ayan na. Ay, nako, nahuli yung ulo, love. Ay, maiipit yung ulo, shucks.
Yan, yan.
Kuya, ikaw, baliktad kayo yan.
Kuha kay Bal.
Tama po, ganyan na lang.
And dito nga mga kalibot, baliktad ang posisyon ng unang baby ni Citrin. Ang sabi daw kapag ganito ang sitwasyon ay kailangan ng veterinary assistance o kaya naman ay dapat cesarean ang panganganak.
Ayan.
Push, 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 push,
Push. Ay, ano, push. Anak, push. Kaya mo yan,
Go,
push,
anak.
Citrin!
push, push.
Nako, naipit yung ulo.
Oh my God, dyan siya kailangan mag-push. Kaya naupit siya ulo ko.
Push, push,
Oh, sus ko po, anak. Love.
push, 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 push,
Yan. Sige po, anak. Sige, push. Push. Naku, naiipit.
Hindi na lang. Dali na.
Kaya mo yan, anak. Kaya mo yan.
push,
Hawakan mo to, ano, yan, sige, anak.
push,
Anak. Sige, please, push. Push, anak ko, push. Dali, yung ulo, anak.
push,
Anak, save your baby.
push,
Mag-push ka, oy.
Dali.
Naku, anak. Naku, save your baby, anak. Please. Push.
push.
Push, anak, push. Please. Push. Push, baby ko. Go. Kaya, ang galing ng citrin ko. Oh, very good. Oh, magpupush na yan. Naku, oh, sige po. Okay. Push, anak ko, push. Sige pa. Ako, naipit yung ulo, love.
Ito na lang.
Sorry ka.
Anak, please umiri ka. Okay. Okay. Yan. Sige.
Ayan pa. Mahigpit.
Shh. Kailangan mag-relax siya. Relax. Okay. Push, anak ko, push.
Dali na, dali na.
Push lang.
Jesus, nahihirapan po siya.
Oo, dali na.
I'm sorry, my daughter.
Ito na. Ito na ulit.
Ah, yay! Oh my God! Oh my God! Ah, lumabas na.
Dali na.
Thank you, Lord. Ang galing ng apo ko. Ang galing naman ng citrin. Lord, thank you so much. Thank you so much. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ala, parang ano.
Yeah, ala, mga siya na.
Ay! <laughs> Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. Ang galing ng apo ko. Ang galing naman ng aming apo. Uy, sus! Ah, sus. Ay, kailangan huminga naman. Okay, you have to fight for your life. Ay!
Yeah, siya.
<laughs> Buhay! Oh my God. Sinulid ko. Kailangan niyo po ng ano ng sinulid? Sinulid. Sige po, hawakan mo lang. Normal ba yan? Parang umiiyak siya, no?
Kinakabahan kami dahil biglang hindi gumagalaw at hindi humihinga ang baby ni Citrin.
Hala. Oo! Ay, huminga na. Nagbubuka yung bibig niya.
Yeah.
Yan, sa likod, daddy.
Sa likod niya, sa likod niya. Towel, towel.
Oo, sa likod. Yan, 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 yan.
Towel, towel.
Tama, tama.
Wait lang.
Yan.
Yan, yan.
Ayan, ang galing ah. Okay.
Wait lang.
Okay, rub the puppy's back and this can stimulate. Ayan na, ayan na, mami. Ayan na.
Okay. Hold the puppy with its head slightly lower than its body to allow remaining fluids to drain out. Tapos pwede rin iswing yung puppy in downward motion.
Oo nga eh, ginaganon ko kanina.
Yan, tama po. Yan.
Maya-maya nga ay unti-unti nang gumalaw at huminga ang unang baby ni Citrin. Tuwang-tuwa kaming lahat dahil successful ang unang delivery. At nalagpasan na rin namin ang pinakamaselang parte, ang unang paglabas ng baby ni Citrin.
Okay.
Umiiyak na siya, guys.
Ay! <laughs>
Yan. Para
Dalawa na?
Kanang iwan.
malinisan yung daanan ng hangin.
Tanggal, tanggal.
Dalawa na?
Isa pa lang.
Oh my God!
Sa taas yan.
Oh my God!
Ay. <laughs>
Cute. <laughs>
Ano yan? Anong breed po yan?
Wala, parang si Pacman talaga love yung tatay.
Si Pacman to kasi wala siyang brown. White and black.
Paano pag brown yung next na anak?
Dalawa ang tatay. Pwede naman yun. Natagalan nga bago lumabas ang pangalawang anak ni Citrin. Halos 3 oras kaya nagmerienda na muna kami.
I know that you're curious. I know that you're strong.
Mga kalibot, nanganak na naman si Citrin.
Opo. Bigla na lang lumabas.
Batik ulit.
Yan, ang galing. <laughs> So guys, hindi na sila naka-gloves kasi nag-break time.
Iri pa, iri, iri, iri.
Sabay biglang nanganak ulit after ilang oras na? After
Isa't kalahati.
2:30, 2.5 love.
Ah, 2.5.
5 na.
Congratulations.
Uy!
Kasi hindi siya naipit.
Eh?
Ito, di na lang siya umano eh. Mag-ingay eh. Wala, ganun din love yung mukha.
Ay, ano, gunting din.
Lo yung
Ayun, mas maano siya.
Please.
Mas mabilis umangat.
Mami.
Ay, ba't ganyan yung mga mukha niyo? <laughs> Hati naman yung patch niya sa ulo. Ang cute. Ay, sus. Ay, sus.
may ngipin na.
Ala.
Oo.
Kulang pa, si Trin, tatlo pa.
Tatlo pa, tatlo pa.
Tatlo pa.
Uy, very good.
Target natin 5.
Ako, apat.
Sus.
Buti marunong si Kuya Bol.
Sige, talian po natin yung ano niya.
Tali, tali.
Tinalian nga namin ang umbilical cord para ito ay hindi
Hindi, ito na lang. Ikot mo na lang. Tapos ito na lang dulo.
Hindi
mapasukan ng mga dumi.
Ikot mo na lang.
magko-copyright tayo. Anong tunog yun? Ay.
Yan.
First time mo naka-witness ng nanganganak yung apo mo, no?
Ganyan, ganyan.
Hmm.
<laughs>
Medyo kabado po yung assistant ni Doc Val.
Higpit lang. Huwag ka matakot.
Yan, maliwanag.
Alam mo kung ba't tinatalian ng pusod, love?
Okay.
Oh.
Para di ma-infection.
Ikot pa ng isa. Sige, buhol tapos ikot pa ng isa.
Akala ko para hindi lumabas dugo niya.
Ikot. Isa rin yun.
Mahigpit yun, love. Mahigpit.
Isa rin yun.
Hmm.
Yan.
Super. Duper. Looper.
Panay dila yung isa sa anak niya. Isa, oo. Ang galing ng mami si Trina.
Kailangan mo.
Kailangan niya ng ano, love, makalapit sa anak niya.
Ah.
Oh my gosh.
Yay! Good job!
Babae siya.
Ito babae.
Yung isa lalaki?
Sana lahat babae.
Batik ba sila si Trin, love?
Oo, si Citrin, batik ano ka ba? Love ng baby siya, batik
Oh, si Trin. Ito naman.
Si
Ito naman
siya.
Garnet.
dilaan. Ito naman. Ito naman.
Si Garnet, batik na brown white.
Ito naman. Isa.
Ah, di ba si Garnet sa gitna lang yung puti?
Oo.
Baka yun nga yung mga yun. Magiging brown yun.
Lalaki yata ito. Lalaki.
Ah, lalaki to.
Lucky.
Ito,
Dali, dali, dali.
Oh my God, oh my God, oh my God.
May pangatlo.
May pangatlo!
ay, grabe.
Flashlight kami. Flashlight.
May pangatlo!
Pangatlo. Pangatlo.
Ang galing.
Ito black.
Oh my God. Ang bilis!
Ay, ganyan yung kulay ni Garnet.
Ulo niya. Iri pa, iri pa, iri pa, iri pa,
Sige pa, anak. Sige.
Ah.
iri pa,
Go si Trin.
Ay, love, pag black, pag full black yan, ikikip ko siya.
iri pa.
Dali, dali, dali.
Pangarap ko, love, magkaroon ng shadow,
Oh my God, ayan na.
Nauna uli yung paa.
baby.
Nauna uli yung paa.
Ay, siya.
Ayan na!
Iri pa, si Trin, iri,
Sige, si Trin.
Go
Go, anak
iri.
si Trin.
ko.
3, 2, 1, go!
Push.
Gotta
Soft
Go si
go
lang, anak.
Trin.
fast.
Soft lang, soft lang, anak. Soft. Go, anak.
Go si Trin.
Oh my God!
No, anak. Kailangan yung ano mo, reaction mo soft para hindi siya mataranta.
Go si Trin.
Sige po, push mo siya niya, siya niya, siya niya.
Very good. Very good si Citrin.
Lapanan ko yan.
Ayun na, ayun na.
Kaya mo yan.
Go, go, go.
Oh my God!
Ayun na.
Sige.
Push mo yung tiyan niya.
Sa atin na lang yan?
Nak, open mo yung legs.
Push mo yung tiyan niya, sir.
Open mo yung legs.
Push mo yung tiyan.
Sana...
Malaki yung ulo.
Oh my God! Ayan na, ayan na! Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ayan na!
Iri ka, anak. Iri.
Ayan na! Ayan na! Iri, iri!
Sige pa, sige pa.
Iri!
Oh, yun.
Kaya!
Yun.
Yun, yun, yun.
Kaya!
Yun, very good.
Oh my God!
Sandali.
Very good, very good si Trin.
Oh!
Ay.
Oh! Oh my God!
Uy, galing ng baby girl.
Oy! Nag-ano yung ano...
Very good, very good, very good.
Pa?
Very good ng baby girl ni Daddy.
Kunyari. Bakit tayo gumalaw?
Ano lang po yan?
Gumagalaw siya. Gumagalaw siya.
Madami lang plema.
Tinatanggal ko yung ano
Ayun,
Ayun na.
niya yun, oh, yung plema.
oh.
Yay!
Tinatanggal ko yung plema.
Ay!
Uy, good, good, good.
Ay! <laughs>
<laughs>
Good.
Oh my God.
Hindi mo na pinagsuot ng gloves yung mga lolo mo, ah.
Sige pa, sige pa, sige pa. Wala, nagsusuot pa lang ako. <laughs>
Nagsusuot pa lang, eh. Ang galing, ah. Sunod-sunod na. Ano kasi, we have so many dogs. We only have small house, eh.
Ano yung lumabas?
Wala, gray.
Ay, baby ulit! Nakita ko lang sa video call.
Gray, gray.
<laughs> Naka-video call kasi kami mga kalibot, oh. Kaya kakain sana kami sa labas. Sa labas lang ng jeep. So mga kalibot, nakapanganak na si Citrine.
Upo lang po.
Nalinis na rin yung CR. Dito muna sila pansamantala. And ito, hindi siya ginagamit for more than 3 weeks na. Kasi sakto may mga CR yung ating parking.
Hindi, natatakot siya.
And ito na sila.
Kaya niya makita yung mga anak niya.
Hindi, Garnet! Garnet!
Garnet!
Ay!
Garnet! Ay! Garnet! Shucks.
Wala siyang pakialam.
Wala. Oh, Garnet, nandun yung mga anak mo, Garnet! Garnet, yung responsibilidad mo. Pananagutan mo yan. Garnet.
Ayoko!
Isa ka ng ganap na tatay, Garnet.
Nagagalit si Trinte.
Ayun ang nanay.
La, baka po mag ano sila, awa. Kalibot po kayo mag-alala.
Oh, Garnet, may trabaho ka na ba, Garnet? Garnet, kaya mo na bang buhayin yung apat mong anak, Garnet?
Kaya mo daw magbayad ng ano, child support.
Oh, dami na ito yung apo. Dami na namin apo, guys. Paano tayo magkakasya sa jeep? <laughs> 7 na sila.